Hello, Sis Annie! Good morning! Shout out! Ayan, linagay na natin itong ating lutuan dito. Ayan, o. Dito tayo magluluto ng pepper lunch. Shout out, Sisi Koy! Good morning sa iyo dyan. Napakalamig na dito. Grabe. Ayan, shout out. Patamsak naman sa ating live. Pinapainit lang natin tong ano. Dahil <clears throat> gagawa na naman tayo ng lunch box. Nako, grabe. Ayan yung babaunin ng aking anak. <clears throat> Ayan, mainit na ho ang ating, pinainit ko lang tong ating ano, lutuan. Diyan tayo magluluto. Ayan. Lagyan natin ng kaunting cooking oil. Hello, Sis Annie. Hello, sis. Anong lulutuin mo? Ano, pepper lunch. <laughs> Magluluto tayo, Sisi Koy, ng pepper lunch. O, diba? <clears throat> Para ano siya, tawag niyan. May babaunin na naman ang aking anakis. Alam mo na. Dito tayo mag-aano dito. Pinapainit ko lang, Sisi Koy. May ano pa eh. Oh, andyan na yung matanda. Ano papakain ko dyan? Ano kakaluto?
Ito na. Ayan. <clears throat> Ito lang kasi babaunin to ng aking anak. Ayan. Ay, dikit pala ito. Kaya ganyan yung ginawa ko kasi. Babaunin kasi ito ng aking anak. Yes, alam mo na. Ayan. Uy, Kalinga Pusi, good morning. Shout out sa'yo. Ayun, gumagawa ko ng babaunin ng anak ko. Kalinga Pusi. Alam mo naman, may estudyante ako, high school. Araw-araw siya nagbabaon. <clears throat> Ayan. Hindi ko na muna hinalo-halo yung ano kasi babaunin niya kasi eh. Para mamaya, siya na yung maghahalo. Diba? Ayan. Ayan muna.
Naku, yung anak ko nagkalagnat, yung isa kong anak. Sana hindi ako mahawaan. So, ayan, lalagyan natin siya ng sauce, guys. Kunti lang kasi ayan, ang sauce niya. <laughs> Tansya-tansya lang. Natin, pag kulang na, saka natin iuhos. Pag kulang pa siya. Diba? Tapos, lagyan natin siya ng pepper, diba? Pepper with salt. Shout out! Patamsak naman sa ating live. Ayan. <clears throat> Ito na yung pinaka-rice niya, baunan niya. Ah, di ba? Ayan, i-arrange mo lang yung rice. Tingnan natin. Baliktarin para maluto dito sa side. Yan.
これ一つ。畳する？
うん。何が1000円だけど、これ何のお餅だってこれ。何のこれ？これは。
見たら何あるの？
ホルモンだ、これ。これ1000円だけど。乗ってる入ってね。
あと見ていいよ。大丈夫だよ。 <clears throat> Diba? Pwede na siguro ito. 切れるか。いいよ、座って、私入れるから。うん。Okay na siguro ang lasa niya. Diba? Pag kulang pa, dagdagan natin.
Ayan, okay na siya. Yes, ayos na guys. Ayan, dito ko na. Dito ko na muna. Lagay na natin dito. Ah, diba? May lagayan siya guys. Ayan na yung ating lunch. Ang lagay natin sa baon guys. Tcharam! Ito yung ano eh. Taga ano eh. Diba? <laughs> Yan na siya guys. O, diba? Tcharam! Oh, yan na siya yung lunch. Pepper lunch. So, ilalagay na natin siya dito guys. Dahil, ang tawag nito, babaunin to ng aking anak. O, diba? <clears throat> Lagay na natin sa rice. O, diba? Ganyan lang maggawa ng ano, ng mga babaunin ng inyong mga anakis. O, ito na yung lunch box. O, diba lunch box ng aking anakis. Ang daming karne ah. So, ayan na siya. At lalagay natin dito sa ano, side tong corn. Para magandang tingnan. Para din siyang bumili sa restaurant.
Oh, so, ayan siya guys. O, diba? Tapos ito na siya. Lalagyan natin siya ng ano dito sa gitna. Ayan, konti lang. Ayan na siya guys. Ayan na siya. Ready na yung lunch box ng aking anak. Hello, shout out sa iyo. Oy, Master Worm, idol. Shout out. Oh. <laughs> Babaunin ng anak ko, idol. Ayan, meron na akong ginawang pepper lunch. Kumusta na, idol? Ayan, gumawa ko ng ano ng anak ko.
あれあるね。
Hmm?
うん。うん。
Ayan, pepper lunch. Oh, di ba? Bilis kong nakagawa ah. Ilang minuto lang yun. <laughs> 20, lagpas 20 lang pala.
友達学校。
Oh, miss you to si Master Worm, shout out. Kumusta na si G?
あれあれ。
Nani?
いやいや、そっち終わってからやって。
Picture natin yan ah.
今あるからね。100円ショップから買ってしたこと。
<laughs> Nalitrato na natin. So, ayan, tayo'y nakaluto na. Quick live lang tayo, guys. Dahil yung anak ko linagnat, yung bunso. Linagnat ang aking bunsong anak.
友達とよくし、あ、80周年の式典があんじゃん。
Ah, so na, no?
80周年の式典。記念式典なよ。土曜日よ。
So, ayan, nakapagluto na ako.
80 周年。
Thank you for watching.
うん。
Salamat, Master Worm Idol.
学校のよ。
Thank you.
実は、パティアナ、あの式 典さ、かもに待ってんのだがって作らないと思っ たのが、実かが のボスか、式典が何のさ。
Ayan, God bless everyone. Shout out na lang. Ayan, patamsak naman sa ating live. Wala man lang nagtatamsak dyan. Ayan, God bless everyone.
いぐのいぐの、一年待ってななの。
Shout out na lang sa lahat.
俺はさ、あの、いくつ食べてないの。
Ayan.
で、はてくんて。
Bye-bye.